Paano i-delete yung mga old story na sinishare natin? So, hello mga ka-reels! Kumusta po kayong lahat? So, ngayong araw ay i-share ko sa inyo kung paano i-delete yung mga story na sinishare natin. So, let's start. Kapag andito na tayo sa Facebook wall natin, i-scroll nyo lang at hanapin si settings. So, click lang si settings. And then, dito ay click si page settings. And next ay scroll down at hanapin si uh, activity log. Ayan. So, click mo lang yan. Dito ay click mo si archive. And next ay uh, story archive. So, dito guys ay makikita natin lahat ng story na sinishare natin. Okay, so example na i-delete natin. So, itong si Chika. So, i-click mo lang yung tatlong tuldok and yan, lalabas to. So, click mo lang delete photo and then delete. So, ganyan lang siya ka bilis. Magandang i-check nyo yung mga sinishare nyong story guys, nang sa ganun ay ma-delete nyo yung may uh, or sa tingin yung mayroong copyright issue. So, yung may mga background music guys, lalo na yung mga sikat ay i-delete nyo muna yun. Kasi pati sa story natin ay maaari rin po tayong magkaroon ng copyright issue. Lalo na kung hindi ka pa monetize. So, kailangan ay ilinisan. Okay, linisan mo muna iyon. So, iiwan mo lang yung mga story na walang, ano, walang mga background music, yung mga photo nyo. So, ganun. Okay? So, yun lang guys. And hanggang dito na lang. And thank you so much for watching. And please don't forget to click the follow button for more tips. And bye-bye.